Pabugso-bugsong ulan at hangin ang bumayo sa Cordillera sa paglandfall ng Bagyong Paulo. Dahil dito, kaliwa't kanang pagguho muli ang naitala. Sa bayan ng Mankayan, isinara sa trapiko ang Cervantes Mankayan Road sa Barangay Tabio dahil sa pagguho ng lupa. Ang sirena ng pamahalaang bayan pinatunog para maabisuhan ang mga residente na maghanda. Sa Bontoc Mountain Province, naitala ang pagguho ng lupa sa Malitap, Barangay Balili. Binabantayan din ang lebel ng tubig ng Chico River. Isinara rin ang Mountain Province Nueva Vizcaya Road dahil sa pagguho ng lupa sa Aguyo Section sa Barangay Samoki, Bontoc Mountain Province. Rumagasa naman ang putik at bato sa Lias Silangan sa Barlig Mountain Province. Dahil dito, sarado muna sa trapiko ang Junction Talubin, Barlig, Natonin, Paracelis, Kalakad National Road. Naitala rin ang pagguho ng lupa sa Mayoyao, Banawe National Road sa Barangay Mongol, Banawe, Ifugao. Charles Nicolimon, RNG News.